Wala yung kuto. Oh. Kapag ganito kalambing ang aso nyo, dapat walang kuto. Yan, kasi ganyan siya. Oh. Gusto niya lagi karga. Oh. Kaya kailangan walang kuto kasi mahahawa kayo ng garapata ng inyong dogs kapag mayroong kuto. Marami kaming aso at ito kahalubilo namin sila sa loob ng bahay. Tapos ang gusto nila, laging nagpapakarga tapos nagpapalambing. Ayan, mga pabibi kasi ito mga baby namin. So, kailangan wala silang kuto. Kasi minsan sa, kasama namin sila sa higaan, naglalaro sila sa sopa, naglalaro sila sa kutsyon, sa aming kama. Kaya kailangan wala silang kuto. Kaya naman ito ang aking ginagamit sa aking mga dogs. Ito yung sabon na ginagamit ko sa kanila. Diba, Maxi? Ito ang gamit ko sa inyo, Maxi. Pampawala talaga to guys ng kuto. Kasi dati, itong mga aso ko ito, marami kasi akong aso, kulang-kulang sampo. At ang dami nilang garapata. Hindi ko rin mapuksa kasi ang bilis dumami talaga ng mga garapata. So, buti na lang nakita ko itong sabon na ito. Yan. Ganito siya. Ang bilis talaga makapagpawala ng garapata. Ito yung sabon niya. Ganda sa buhok ng aso namin, ng aming mga dogs. Mm, malambot. Tapos, ito yung pang-spray niya kapag nangangamot sila. Kasi minsan, may mga mites, hindi natin maiwasan na talagang may mga mites yung ating mga aso. I-spray ko lang yan. Halimbawa dito, kasi karaniwan, merong ang yung aso natin, meron dito sa sa tainga. I-spray nyo lang. Ganyan-ganyan nyo lang. Sa, sa balahibo. Ayan. Mabango siya. Tapos, igaganon-ganon mo lang. Buhat nung natuklasan ko itong pang-spray na to, wala na silang kuto. At hindi na bumabaho yung aking mga aso. Kasi yung kuto, madalas makapagpabaho ng ating mga dogs. Buti na lang nakita ko itong sabon at itong pang-spray. Yan o. Oh. Solve na yung aking problema sa kuto ng aking mga doggy. Hindi po ito sponsor, isna-share ko lang po kasi baka problema nyo rin ang mga garapata sa inyong mga dogs. Tapos ang problema nyo sa mga garapata ng inyong mga fur babies. Mm. Diba? Diba Maxi, ano? <laughs> At ang pantanggal ng kuto ni Maxi, pang-spray, tanggal baho, tanggal kate.